Magandang araw! Ako si Zif Jozel Sabado. Ngayon, tuklasin natin ang ganda ng ating wika sa pamamagitan ng sampung salitang Filipino na wala sa Ingles. Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng ating kakaibang kultura at damdamin. So, tara po, simulan na natin. Ang pinakauna nating salita dito ay ang salitang haplos. Halimbawa, ang haplos ng hangin sa tabing dagat ay nakakapawi ng pagod. In English po, the gentle touch of the breeze by the seaside eases my fatigue. Kapag sinabi natin haplos, ito ay malambing at dahan-dahang pagdampi ng kamay o anumang bagay sa balat natin. Hindi lang ito basta touch sa Ingles dahil may kasama itong saya at ginhawa ang pakiramdam. Pangalawa po ay ang bayanihan. Halimbawa, sa panahon ng kalamidad, nagtulungan ang mga kapitbahay sa bayanihan. In English po, during the disaster, the neighbors helped each other in bayanihan. Ang sinabi nating bayanihan ay yung pagtutulungan ng mga tao sa isang lugar upang makatulong sa iba, lalo na kapag may kalamidad o problema. Pangatlo po ay ang salitang tampo. Nagselos siya nang hindi ko siya sinamahang pumunta kahapon. In English, he or she was sulking because I didn't go with him or her yesterday. Kapag sinabing tampo, ito ay yung medyo nalulungkot o naiinis ang isang tao dahil sa hindi mangyayari nangyari o especially sa mga kaibigan o kaya naman sa pamilya. Ang pang-apat po ay ang salitang gigil. Halimbawa dito ay sobrang gigil ako sa sobrang cute na baby. In English po, I feel an intense urge to squeeze that super cute baby. Kapag sinabing gigil, ito ay ang gusto mong pisilin o yakapin ng sobra. Dahil sa sobrang uh, cute nito, kaya o kaya naman ay natataranta tayo. Ang panlima po natin dito ay ang salitang pasalubong. Halimbawa, huwag kalimutang bumili ng pasalubong pag uwi mo. In English po, don't forget to buy a gift for us when you come home. Kapag sinabing pasalubong, ito ay regalo o bagay na dinadala natin mula sa isang tao na umalis at pagka-uwi niya ay ito ay parang binibigay natin sa mga naiwan natin sa tahanan. At sa English po nito nila ay ang gift. Pero hindi po ito yung direktang pagsalin sa Ingles. Ang pang-anim po natin dito ay ang salitang harana.
Halimbawa, nagharana siya sa kanyang nililigawan gabi-gabi. In English po, he serenades the girl he's courting every night. Kapag sinabing harana, ito ay ang pagkanta ng lalaki sa labas ng bahay ng babae bilang paraan ng kanyang panliligaw. Ito po ay isang tradisyonal na ginagawa natin noon pa man. At ang pang pito po natin ay ang salitang lambing. Halimbawa, gustong maramdaman ng aso niya ang lambing kapag siya ay malungkot. In English po, he or she wants to feel the affectionate gentleness of his or her dog when he's sad. Ang paliwanag natin dito ay kapag sinabi nating lambing, ito ay pagiging mahinahon at maalalahanin sa pakikitungo natin sa iba. Ang atin pong pangwalo ay ang salitang pikon. Halimbawa, pikon siya, kaya mabilis siyang magalit kahit mga biro lang. In English po, he or she is easily offended. So, he or she quickly gets angry at jokes. Kapag sinabi po kasi nating uh, pikon, ito yung taong madaling magalit o masaktan kahit na maliit na bagay o kahit na maliit na biro lang. Ang atin pong pangsyam dito ay ang salitang sawi. Halimbawa, sawi siya sa pag-ibig kaya ayaw muna niyang makipagrelasyon. In English po, he or she has been unlucky in love, so he or she is hesitant to start a new relationship. Kapag sinabi natin sawi, ito ay ang taong nasaktan o nabigo sa pag-ibig kaya nagdadalawang isip na siya pumasok muli. Ang atin pong pangsampo, panghuling salita, ay ang tulog-tulugan. Halimbawa, nagkaroon kami ng tulog-tulugan habang nasa party kagabi. In English translation, we had a group nap during the party last night. Kapag sinabing tulog-tulugan, ito ay kapag maras, uh, maraming tao ang sabay-sabay natulog sa isang lugar na hindi nila pinagpaplanuhan. So, ayun lamang po ang sampung Filipino na walang direktang salin sa Ingles. Sana ay naintindihan natin ang ganda ng at lalim ng ating wika sa mga salitang ito. Ipinapakita nila kung gaano tayo kakaiba bilang mga Pilipino. Mahalaga na ipagmalaki at gamitin natin ang sariling wika sa araw-araw. Yan lamang po at maraming salamat.